Hmm. Ano yon?
May pad paper ka ba dyan?
Pad paper? Anong size?
Yung one-fourth, kailangan kasi.
One-fourth. Naku, Pars, pasensya na. Wala na akong stock ng one-fourth. Maski nga yung one-half, wala na rin eh. Paubos na rin yung intermediate pad ko.
Yung notebook, yung big notebook, meron ka pa ba? Kahit na tatlong piraso, okay na yun.
Big notebook ko, dalawang piraso na lang.
Ano ba yan? Lahat na lang out of stock, lahat na lang konti, lahat na lang mauubos na.
Oo. Ang bilis nga maubos ng stock ngayon eh.
Paano ba yan? Eh, kailangan na ng inaanak mo.
Pasok ka na kasi, kaya hindi pa ako nakakapamili. Hmm. Sa iba ka na lang bumili.
O sige, pahiramin mo nga muna ako ng two hundred, sa iba ako bibili.
Ha? Anong pahiramin kita dalawang daan? Wala pa nga akong benta maghapon. Utangan mo na ako. Okay ka.
E di ibawas mo dun sa benta mo kahapon. Ito naman. Sige na, pautangin mother.
Mas alis ka nga dyan. Umalis ka dyan.
Ito talaga kahit kailan kuripot ta.